Kung mayroon lamang akong sanlibong buhay, hindi pagkakait lahat sa'yo ibibigay. Gayon pa man sa akin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay.
Ang sarap lang balikan kung paano nagsimula yung love story namin ni Lord. Siya pa ang gumawa ng paraan para mapalapit ako sa Kanya. Gumamit siya ng mga tao bilang instrumento para i-reach out ako, para mapansin ko siya.
Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, ang puso ko ay sa'yo nagmamahal.
Nagsimula ang lahat sa isang imbitasyon. "Hi Raj, attend ka ng church." Dala ng sobrang busy ko sa buhay, sa trabaho, sa mga priorities, maka-ilang beses ko siyang dinedma.
Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko, ikaw ay sambahin.
Pero nakakatuwa kasi gumawa siya ng paraan para pansinin ko siya at mapalapit ako sa Kanya. Sinubok niya ako.
Wagas na pagsinta'y iyong dinggin, kalakip ng awitin.
Sinubok niya ako dahil gusto niyang mapalapit ako sa Kanya at dahil mahal niya ako.
Tanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin.
Kalakip ng awitin ko ang pagsisisi, bakit ngayon lang kita nakilala ng lubusan?
Wagas na pagsinta'y iyong dinggin, kalakip ng awitin.
Ang paghingi ng tawad sa mga panahon na lumipas at pasasalamat sa pagtanggap mo sa akin bilang anak mo.